Tanong, mga batang Maynila, dyan sa Kodli, sa Harapan, sa Wakali, sa Nangka, nakaraos ba tayo? Eh, ba't sila nagrereklamo maraming utang? O ngayon, puro na lang utang, utang, utang. Pwede ba makisuyo pag nagpunta sila rito? Sabihin ninyo, magsilayas na raw kayo dyan, si Isko na lang magbabayad ng utang.
Ang Batang Maynila, Yorme Isko Moreno, Councilor Chris Tagle, Councilor Mocha Uson at Councilor
At eto na, sa mga taga District 3, mag-ingay! So dito na naman ginanap itong proclamation na rally. So napakadami ng mga supporters talaga namang umabot hanggang Jedli. So tara kabayan, abangan natin ang mensahe ni Isko Moreno ngayon.
Para, Batang Almario, o tingnan ninyo, paalala ko lang, nakatawid ba ang anak natin sa pag-aaral nung pandemya? Di ba namigay tayo 110,000 na tablet sa bawat estudyante sa lungsod ng Maynila? 11,000 laptop para sa mga teacher natin. At ito pa maganda, libre internet. Tama, mali? No magka 1 bilyong piso at 300 million pesos. Kayo na po ang magkwenta. Yung pa lang ang binibilang natin. Ngayon, ang ikinalulungkot ko, lahat daw ng ginawa ko, sabi nila, mali. Mali daw yun. Mali daw magtayo ng 10-story fully air-conditioned public school na Rosauro Almario Elementary School. Mali daw magtayo ng Binondominium para naman na sa ganon, kahit bumagyo, kahit uminit, ang tao natutulog ng panatag ng maayos. Saan ka nakakita? Dati, lahat ng bukol, inabot mo sa untog. Pagpaakyat ka na sa segunda, ngayon, squatter ka lang dati, papindot-pindot ka na lang, 15 floor please. Mali daw yun! Mali daw yun! Mali daw yun! O sige, pagbigyan natin sila. Kung ako'y mali, edi mali din sila. Eh kasama ko silang gumawa nun eh.
Tama ba? Eh mali pala, ba't yung inaprobahan? Lalo na, kayo mga taga 3rd District, yang si Chihuahua. Kilala niyo si Chihuahua? Eh siya majority floor leader nun eh. Mali pala eh. Eh ba't yung inaprobahan? Tama, mali? Tulonggis. Totoo, ako naman eh. Wala naman akong kinubli sa inyo. Ano sinabi ko? Magla-lockdown. Magla-lockdown. Anong pangamba ng tao? Mamatay. Magutom. Ano sabi ko sa Facebook? Mga nanay ko, mga tatay ko, mga lolo't lola ko, pumanatag kayo. Huwag kayong mag-alala. Pag ako, wala nang maibebenta, wala nang mautangan, nakita nyo tong relo na ito, ipatata sa kutok kay Tambunting, makaraos lang tayo. Tanong, mga batang Maynila, dyan sa Kodli, sa Harapan, sa Wakali, sa Nangka, nakaraos ba tayo? Eh, ba't sila nagrereklamo maraming utang? O ngayon, puro na lang utang, utang, utang. Pwede ba makisuyo? Pag nagpunta sila rito, sabihin ninyo, magsilayas na raw kayo dyan, si Isko na lang magbabayad ng utang. Ang importante sa akin, tao, hindi politiko. Sila, nagsasama-sama para lang sa kanila. Ako, kahit mag-isa, basta kasama ko kayong lahat, panatag na ako. Kaya, mga nanay ko, huwag kayong mag-alala. Babalik ko na yung cake. Wala na raw yung cake. Eh, ginawa namang 1,000 eh. Wala na raw yung insure. Wala na yung vitamins. Talaga? O, konti na lang. 43 days na lang. Pumanatag kayo. Basta kung ano yung natikman nyo dati. Bigyan nawa ako ng Diyos ng lakas ng pangangatawan. Iraraos ko kayo. Itatawid ko kayo. O ngayon, mga nanay ko, mga tatay ko, gusto niyo pa ba akong bumalik? O saan kayo nakakita ng kandidato? Inaakusahan pero umaamin. Eh bakit? Wala naman ako ikinahihiya.
Tao naman ang nakinabang eh. Ang masama, politiko lang ang nakinabang. Eh palibasa, wala na ako sa City Hall. Sila-sila na lang nagpapakinabangan. O tingnan ninyo, magpangalan kayo ng kahit isang dumagoso sa City Hall. Kahit isa lang. Wala. Eh yung pamilya nila, siksik-liglig at nag-uumapaw pa. Kaya po ako, lagi po maluwag sa damdamin ko, humarap sa taong bayan. Kaya mga nanay ko, mga tatay ko, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila, gusto niyo ba talaga akong bumalik? Sigurado kayo. Kasi mga chairman nyo dyan, oh, puro JO. Kapag ang chairman ninyo at kagawad ninyo, ha, ipinipilit sa inyo, yung nakaupo, magtaka na kayo. Ayaw nyo na, sinusubo pa sa inyo. Magkano kaya ang dahilan? Sarap siguro ng JO. Joke only. Hindi oh. Kasi talagang ano na ngayon eh. Napansin ko lang ha, mga nanay ko, ako naman naniniwala ko matatalino kayo. Alam kong gipit kayo. No question. Alam kong hirap ang buhay ninyo. Kaya nga ngayon, may mga form. May mga form, 3 bulig, 5 bulig. Oh, may AX. Ha? Ito pa maganda, usong-usong akap ngayon. Akap dito, akap doon. Pagtapos ng eleksyon, wala na kayong kaakap. O pero, bilang pang-unawa sa katulad ko na nalalaman ng sitwasyon ninyo, kunin nyo, sayang din. Yung mga pa-friends-friends, di ba meron pa ngayon, friends of ganito, friends of ganyan. O, sayang din naman, tirahin nyo na, pera nyo rin naman yun eh. Promise? At manamlay kayo. Pagkakuha ninyo, ipasyal ninyo pamilya ninyo. Bilhin ninyo yung pangangailangan ninyo. Pero huwag nyo ipakakalawit yung puso nyo, ha? Promise? Oy, basta ako naniniwala, matatag kayo. O ngayon, gusto niyo ba tayo magtuloy na mayor ng lungsod ng Maynila?
Matanong ko lang kayo, natanong ko na dito ang mga nanay ko at tatay ko. Pero tatanungin ko na dahil general public ito. Nay, tay, hindi ko alam kung napapansin ninyo, yung napapansin ko din. Pero kayo na sumagot dahil sinabi ko kanina, ayaw kong maninira eh. Pero gusto ko ibigay ang tenga ko sa tao na mapakinggan ano ba talaga ang hinaing ng tao. Ngayon, matanong ko lang po kayo hanggang sa